Merong wifi pero walang internet. So, unang-unang dapat yung ma-check is silipin nyo yung modem. Pag ito, naka-enable kasi yan, naka-ilaw yung one, W LAN. Ibig sabihin, mayroon kang wifi. Pero pag may pula na yung modem nyo, wala na talaga kayong internet connectivity. So sa video na to, hindi natin to pag-uusapan yung red L O S kasi meron akong maraming video explaining the red L O S. But for this episode, pag-usapan natin yung blinking pon or naka-steady yung pon dito. Pero blinking siya. Kasi pag itong pon kasi or passive optical network, pag nakakonect na yung modem mo dun sa B N G or sa O L T, modem to O L T, mag-steady na yung pon. Pero sometimes meron siyang blinking na pon. So dito, isa-sample ko sa inyo, illustrate ko paano ba yung fixing ng pon. Ganito yung una is regular setup natin sa bahay. Ito. Ito, di ba? Regular setup sa bahay. At normal, at normal pag-install ng modem mo is itong modem nasa sa loob ng bahay. Meron siyang wifi, tapos meron siyang N A P. Pag naputol yung modem to O L T, red yung L O S. Ibig sabihin, pula yung L O S agad. Okay? L O S. Pag yung modem papunta dito sa O L T. Pag walang internet, ito, ibig sabihin may putol yung O L T, uplink ni O L T. Kasi pag modem mo papunta dito, steady lang yung pon. Okay yun. So, ibig sabihin, nakikita ni O L T yung modem mo dito. Pag blinking yung pon, hindi yan mag-red L O S. Kundi, ano to? Uh, magbi-blink lang yung pon. Ibig sabihin, yung N A P, kasi itong N A P na assignment, N A P one, kung N A P one ka talaga, pag provision, pag install, ando na yung registration mo. Pag nalipat ka, yung modem mo, ni-terminate dito sa N A P two, magkakaroon ka na ng blinking pon. Kasi yun yung tinatawag na transpose fiber or mali yung termination ng modem mo papunta dito sa N A P port, papunta sa O L T. Kasi bawat N A P is may different assignment po yan. May specific assignment na N A P yung modem mo, yung serial ng modem mo. So, yun yung specific niya na termination. So, paano ba i-fix yung blinking pon? The best way is tumawag ka na ng customer service kasi beyond po yun ng subscriber. Wala kang magagawa nun kasi physical yung lipatan. Kasi yung fiber nga is na-transpose. Ibig sabihin, instead of N A P one ka or N A P two, kasi sa isang poste, maraming may possibility na dalawang N A P, lalo na pag maramihan yung subscriber sa area na yan, may tatlo to four N A Ps yung ini-install. So pag namali yung technician na nag-repair, kasi galing ka red L O S, na terminate sa N A P two. So, number one is to correct your assignment. Ibalik ka dito sa N A P one. Number two, blinking pon. Yun yun, no? Number one is mali yung termination sa existing mo na modem. Number two, yung modem mo is bagong provision. So, kailangan pa siya i-enroll sa system para maging authorized siya, tapos mawala na yung blinking pon. Kasi pag blinking pon indicates na yung modem mo is legal connected or hindi siya authorized. Kaya yun yung indicator ng blinking pon. Huwag kayong magtataka kasi blinking pon, hindi ka talaga makakapag-internet niyan. Kasi mali yung modem authentication sa system ni I S P, Internet Service Provider. Kaya better to report it sa customer service na app. Okay? So, ganun lang yung setup sa blinking pon. Make sure na i-report nyo agad para mabalikan ng technician and ma-terminate or etong modem mo na bago, ga-, kadalasan kasi nagbi-blinking pon pag L O S tapos ni-repair, blinking pon pa rin daw. So, hindi ka pa talaga makapag-internet. Dapat yung pon mo is steady, then yung internet na L E D dito sa modem is steady. Okay? Ganun siya ka-set up. So, yun yung kadalasan problema nyo pag hindi kayo nakapag-internet. So, dito, kung meron ka pa kayong katanungan paano nag-work yung internet, yung wifi connected, papunta internet, Facebook, yun. Pero for now, yun, at least nasagot natin yung blinking pon na issue. Kasi yun yung kadalasan sa comment section natin. Blinking pon, paano ba i-restore? That's beyond customer. So better to report it sa customer service para ma-restore agad yung service. Technician visit lang yun. Okay? Maraming salamat.